Ito people, nagpakulo tayo ng himag, pula at puti. So ngayon ay makikita nyo po yung ano natin na, na pwede nating, huwag lang gayahin ng mga bata. Ito, ano natin to. Yun. Ito, papahid po natin sa ano natin, yung pagganyan natin. Pero sa totoo lang, mainit yan people ha. Mainit yan kasi kulo yan yun. Yan. Kulo yan. So, dito sa ano natin, kung meron kayong mga, mga ano, nasan pa ako ah. Kung meron kayong nararamdaman yan, ito, post nyo dito. Ito, nakulo talaga yan ha. Kumulo talaga yan. Himag yan. Yan yung malapot na ano, nalapot na ano natin, sa ano natin dyan. Yan. Huwag nyo lang gayahin yan people ha. Sa may mga expert lang po na hinahawakan yung mga ganito. Kasi mainit din yan. Mainit yan kasi nakulo yan eh. Ito lang sa akin ay yan. Ito, himag din po itong kahoy na to. Ito, oh, himag din. Yan. Yan natin mga people. Pagka, halimbawa, masakit tuhod mo. Yan. Kasi may sign na tayo ng katandaan eh. Yan. Yan nyo lang dyan ang langis. Ganyan nyo lang po ang langis. Mainit yan pero kaya ng kata kaya ng ano ko, ha, may may kabal na tayo eh. Ay, ano yan doon? Yan. Yan po. Ah, mainit po talaga yan pero kaya ng katawan mo kasi may kabal na rin ako. Yan. Yan ang ano nito mga people, ang himag na yan ay nagpapagaling ng mga sakit, no? So, kumulo na yan, stop na natin ang kulo. At yan, ay ihalo na natin sa garapa. Meron pa po akong mga himag mga people na marami pa po tayong himag. Pula po ito. Pwede nyo rin po itong ilaga at inumin. Sa mga high blood, sa may mga uh, binat, at kung ano-ano pang klaseng karamdaman na sakit, cancer, lahat po yan kayang pagalingin ng himag people. Totoo po yung himag na yan. Ito po ay pulang himag. So, malalaman mo yan pagka ang himag ay ano, no, yan. Masyadong maano yan. Lalapot-lapot yan pagka ano, ito. Ito na tayo. Malapot na po yan. Pagka ilagay na natin yan sa, ngayon, pinapatuyo na, ah, pinapalamig na natin. Yan po ay, ang kulay po niyan ay pula at puti. Yan. Puti na himag yan. Ito naman yung pula na himag. Yan, pula yan na himag. So, babad muna natin yan. Babad muna natin yan mga people.
Ang pakulo natin na himag na nagbibigay. Yan. Tama nga sabi nila na kaya mong, kaya mong hawakan yung kumukulong, pero dampis lang ng ganun ang kumukulo na mantika. Kumukulo talaga yan, people, oh. Kita nyo naman ang kumulo yan. Oh. Diba? Parang ganyan. Igaganyan mo sa, sa ano mo. Tapos pagka ginanyan mo, ganda. Sarap sa pakiramdam talaga, people. Yan. Yung ganyan. Sa mga, papahid mo lang sa mga kasukasuhan mo kung anong saan masakit. Yan. O, diba? Yan ang, ang gawa ni Nanay Ka Merlyn nyo. Himag. Pangkalahatang sakit at tunay, legit po ang aking mga ginagawa, mga people, ha. Hindi po yan gawa-gawa o anuman. Kasi lahat po natin nagawa ay totoo, lalong-lalo na kalikasan, people. Okay, maraming salamat po.